May mga dala siyang ano, Rottweiler oh. Limang piraso. Magkakapatid yan lima?
Ako magkakapatid dyan.
Ano, limang magkakapatid, Rottweiler. Magkano isa?
Ano po ang asking ko dyan, ano, eighteen K. two months may get.
eighteen K. Marami siyang dalang ano, chow chow oh.
Chow chow tayo, dami.
Anim no.
Chow, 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 chow.
Puro chow chow pala, ang dami. Magkakano?
Ito sa chow chow dito, two months. Ah, limang babae, tsaka isang lalaki lang available. Dito, bigay ko lang dito ng ten K ang isa. Negotiable pa.
ten K ang isa.
Negotiable pa yan.
Shiba Inu.
Shiba Inu. Made in Japan.
Oo, oh, made in Japan.
<laughs> Ang tanong magkano?
Made in Japan yan, oh.
Bebenta ko na yung forty.
forty K. Yan, babae yan ha.
Dito kuya, babae to. Tapos itong dalawa lalaki. Mga rosette ang color niya, pero itong isa po dark rosette. Dark ang color nito. Ito yung maganda eh, sa kanila. Oh, maganda kasi sa rosette yung dark color.
Magkakano naman ang isa?
Dito kuya, bigay ko ng seventeen thousand po.
seventeen K.
Oo.
Medyo mura nga to, no?
Oo, kumpara sa, kasi yung iba nagre-range ng mga thirty thousand.
Oo.
Oo.
Ah, pero sa akin seventeen para mabilis. <laughs>
Okay, good morning mga boss. Araw ng linggo, March two. Nandito tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan. Samahan niyo ulit kami mag-ikot-ikot. Silipin natin ang mga iba't ibang klaseng paninda dito. Okay, time check. five forty-four. Medyo maaga kami ngayon. Kaya kung mapapansin nyo, madilim pa oh. Sakto lang to. Para medyo maaga rin makauwi. Mainit na kasi ngayon eh. March na. Summer na.
Pawala na pawala na ang amihan, eh.
Kaya kailangan alas siyete pa lang makauwi na tayo.
Uwi na.
Mahirap maabutan ng init. Sakit sa ulo.
Init.
Saka medyo malayo rin to eh.
Malayo, mga magwa-one hour din talaga biyahe.
Mula Valenzuela hanggang dito, isang oras din yung biyahe namin.
Almost. Mag-iisang oras.
Pagka papunta, pag walang traffic. Pero pag pauwi, minsan dalawang oras eh, no?
Oo.
Traffic kasi minsan sa Muson eh.
Hindi naman, mga isa't kalahati gano'n.
Sa kalati lang.
Hindi naman umaabot ng dalawa.
Ganitong oras maganda mamili ng ano, karne. Talaga makakapili ka.
Tagal na rin kami hindi nagkakarne. <chuckles> Puro gulay kami ngayon.
Mamaya bili ka ng sayo. Ako kasi gulay na lang eh. Manok. Ito mahilig sa ano to eh.
Hindi naman, ah.
Sa liempo. Mamaya bili ka dun oh.
Ikaw kasi ini-spoiled mo ako, binibili mo ko lagi niyan. <chuckles>
Punta muna natin si ano.
Good morning! Ayan, sa mga papasyal dito, may lechon dito. Magkano na kilo ngayon?
eight hundred po.
eight hundred na, paiba-iba no? Ayan, dito yan sa Joseph Native Lechon. Hanapin nyo si Eugene. Shoutout sa anak mo ha.
Opo, thank you po. Punta ka po sa bahay niya.
Ayan, si... Kailan ba? Ngayon? Ano gagawin natin doon?
Dito lang.
Maaga ako uwi. Ah, sige, sige. Daan na kita mamaya ha.
Salamat.
Ikot muna kami.
Opo, sige po. Salamat.
Yan, eight hundred ang kilo ng lechon mga boss.
Balik ka po ah.
Sige, mamaya. Ayan mga boss, sa mga naghahanap ng American Bully, may nakita tayo dito. Ayan, dala ni Sir Ian. Good morning, sir.
Sir, good morning po.
Bali, ilang months na itong mga American Bully mo?
Bali, two months and two weeks po siya.
Magkakapatid yung apat na yan.
Opo. Lahat sila female.
Pwede pakita natin yung isa para makita ng mga
Apit.
Para ma-flex yung katawan nila.
viewers natin. Kahit yung pinakamaganda na lang. Yan ang pinakamaganda oh.
Ay, sorry.
Babae pala to no.
Lahat po babae. Solid na yung lalaki.
Ah, yung, yung apat na yan, puro female. Yan sa mga naghahanap ng American Bully mga boss, magkano?
fifteen K po, ah, negotiable pa naman.
May mga vaccine naman na yun, tsaka deworm.
Opo. Ah, three times deworm, ah, two times five in one sila.
Ayan. fifteen mga boss. Ganda ng katawan no. May mga buntot no.
Opo, full tail lahat.
Full tail, ayan. Pili na lang kayo sa apat. Taga saan kayo, Sir Ian?
Sa North Caloocan po, sa Bankers Village.
North Caloocan. May contact number ka ba?
Opo.
Sige, banggitin mo na lang.
zero nine nine five, three four two five, four five eight.
Ayun mga boss, kontakin nyo na lang si Sir Ian kung kursunada nyo yung American Bully niya.
Ah, taba rin taba, oh.
Thank you, sir ah.
Opo sir, salamat din po.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Romnick. Ayan.
Hmm.
Boss, ano mga bago natin ngayon?
Ito, mga corgi.
four G. Ayan, meron siyang dala. Dalawang piraso.
Puro champion line yung mga yan.
Champion line. Parang may mga edad na yan.
Ano, one, one year and three months.
One year and three months. Lalaki?
Uh, lalaki at babae.
Ito yung lalaki.
Oo, ito.
Ito yung itim. Lalaki yan. Ito yung babae. Magkakano?
thirty-five.
thirty-five ang bawat isa.
Puro red mark yun, ano mo?
Puro red mark. Ayan. Nag-anak na yung babae.
Oo, ito nag-anak na.
Isang beses pa lang. Ayan. Sa mga gusto mag-breed ng ano, four G. Ito naman, pagka dalawa may bawas pa daw.
Dalawa kinuha, may bawas pa yan.
Ito naman, ito to.
Ito, uh, twenty-five, may papel din yan.
forty-five K.
twenty-five.
Ah, twenty-five, sorry. twenty-five K ito. Naka-aircraft na.
Yung, oh, pareho silang babae.
Babae.
Itong Brindle, fifteen K.
Sa Brindle, fifteen lang. Parehong babae yan.
May papel to isa eh.
Ano no?
May papel to isa ito.
Itong isa may papel daw. Tapos andito pa rin yung ano niya, Isabela na ano no?
Uh, tag-iisa na lang yan.
Ah, Doberman.
Tag-iisa na lang.
Eh, magkano na lang ulit yan?
twenty.
twenty thousand. Eh, nagwawala na yung mga aso ni Romnick.
Corgi ang kulit eh.
<laughs> Tapos itong isa,
Ito, Bull Terrier.
Bull Terrier pala to.
Oo, kaya pala iba ang mukha.
Ayan.
Ano, Blue Terrier.
Magkano yan?
fifteen. Babae, eight months.
eight months, fifteen, babae yan.
Ito, Bull Mastiff.
Ito, Bull Mastiff.
four months. Lalaki, fifteen na lang.
fifteen, lalaki yan. four months.
four months.
Tapos itong ano, itim.
Ito mga bully, mga six months.
Magkakano?
fifteen lang.
Tigi fifteen. Ito, itim na itim.
Puro lalaki yan, yung tatlo.
Tatlong lalaki. Ito naman,
Tapos ito, anak to ni, ano, ni Manila Boy.
Manila Boy.
Yung six million.
Hmm.
Anak niya yan.
Laki ng kamay. Oh. <laughs>
Kaya papel yan.
Ilang taon na to?
two years old.
Dalawang taon na pala to. Magkano mo in-out to?
forty.
forty thousand. May papel, no?
Apat yung papel niya. Sa kanya lang.
Ano no?
Apat yung papel niya. Sa kanya lang itong apat na to.
Ba't apat ang papel niya? Hmm. Ganun ba talaga pagka magandang klase? Ayan mga boss, apat ang papel nito.
Ayan, si, si Manila Boy yung tatay niya. Tapos nanay niya si Ivana.
Ah, ayan. Iba na ang nanay. <laughs> Ayan.
Kala natin dalaga pa si Ivana, di ba?
May anak na pala.
Na si Ivana. <laughs>
Eto mga boss, tong aso na to. Anak ni Manila Boy daw, apat ang papel niya.
Lapad niya.
Ayan oh.
Magkano ulit?
forty.
forty.
forty K. Etong isa naman,
Eto, twenty-five lang din. May papel din yan.
lalaki rin.
Babae.
Babae, twenty-five K.
Nakalapad na ito.
Tapos meron ako nakita mga ano ah. Ano to?
Labrador?
Labrador.
Labrador. Labas nga tayo ng isa boss, hindi makakita eh.
Maitim eh.
<laughs> Puro itim eh. Pero maganda katawan no. Ayan no. Apat na Labrador. Puro itim.
Pre!
Yan, ito babae ito. Magkano yan?
Sampo.
ten K. Yan, sa mga naghahanap ng Labrador ha, ten K. Yan, apat yan.
May babae at lalaki yan.
May babae tsaka lalaki.
Meron pa tayong Great Dane sa bahay.
Great Dane, meron pa.
Uh, one year old. Pwede nang pang-stud yun.
Pwede na. Bigay mo na lang yung contact number mo.
Uh, tsaka Cane Corso, apat na pirasong Cane Corso, isang brindle, dalawang black, tsaka isang blue. Ah, uh, pag gusto niyo makita yung mga yon, pwede kayo pumunta sa bahay, yung mga Cane Corso.
Yung number mo.
Yung num- number ko zero nine three five, six four eight, nine zero two three.
Okay, kontakin nyo lang mga boss. Thank you. Dito tayo kay Dennis Magsifo.
Good morning, good morning.
Good morning. Ito muna tayo. Ano to, mini pin?
Ano to, Chihuahua?
Ah, Chihuahua pala.
Four months na.
Apat na buwan.
Kaedad na ng poodle ko to.
Ah, uh, babae, lalaki?
Babae yan.
Babae, magkano?
nine thousand na lang yan. Teacup yan, teacup.
nine K.
Five months na yan.
Pick up Chihuahua.
Complete vaccine na po yan.
Complete vaccine.
Oo.
Ito naman mga Shih Tzu mo.
Ito, babae oh. Napakaganda ng kulay, smoke.
Babae yan.
Babae po ito, bigay ko na lang six thousand.
Anim na libo, six K.
Ito naman yung lalaki natin, princess type. Bigay ko na ng six five.
six five sa lalaki, mas mahal pala yun, no?
Oh, tsaka ano kasi to? Maganda yung ano, di nakatipid sa kulay.
Magandang balahibo. Ito rin, six five.
Oo, ano, six thousand lang to.
six K.
Oo.
Ito.
Exotic tayo.
Exotic Persian.
Pure exotic.
Ilang buwan?
One year na ito. Long hair to ha, pinag-groom lang to.
Hmm, lalaki?
Oh, lalaki to. Ito, bibigay ko na lang twenty thousand.
twenty K mga boss.
Ah.
Yan, kunin natin yung contact number ni Dennis. Ayan mga boss. Okay.
Salamat.
Shiba Inu.
Shiba Inu. Made in Japan.
Oo, oh, made in Japan.
<laughs> Bali, ilang months lang to?
Made in Japan niya, oh.
Ano na to, one year na.
Lalaki?
Babae. Mukhang naglalandi nga eh.
Babae. One year na.
Yung si Hachiko, di ba?
Oo, oh, hindi ko na nga naputulan ng kuko kasi nakakulong lang yan eh.
Pero ang ganda ng ano niya, balahibo niya.
Ang linis niya.
Napakabait niyan.
Ang bait.
Bait pa.
Ang bait niya.
Bait yan. Hindi lang naligo.
Shiba Inu. Ang tanong magkano?
Bebenta ko lang yan, forty.
forty K. Yan, babae yan ha. Kontakin nyo na lang si Nogski kung interesado kayo.
Oo, zero nine three six, one three eight, zero zero nine zero. Yan.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Maria.
Opo. Good morning po.
Yan. Ano ba mga bago natin ngayon?
Ayan, kuya, marami tayong bago dito. May mga chow-chow tayo. Ang lalaki.
Yan, meron siyang anim na chow chow.
Yes, mga bear type po ah.
Puro bear type.
Opo, mga bear type to mga to. Any gender, kuya, bigay ko ng twelve thousand. Ang cute.
twelve K ang isa.
Opo.
Mapababae, lalaki.
Yes po. Ito pa.
Yan, pili na lang kayo.
Oh, pili na lang po. Ang gaganda oh.
Anim na piraso yan. Pero ito parang maganda tong kulay na to ah.
Opo, kakaiba sa kanila.
Hmm.
<laughs> Tapos ang compact size.
Maliit lang no?
Opo, maliit lang siya. Mga running three months old yan, kuya, sila.
Hmm, bata pa.
Ang ganda rin, oh. Tapos dito naman,
Tapos dito po, ah, meron tayong French Bulldog. Ayan. May Yes po, magkakapatid sila.
la-, lahat yan French Bulldog.
Isang batch po, iba-iba ang kulay. Merong fawn, may Choco Brindle, may Merle, yan po.
Ayan, iba-ibang kulay. French Bulldog.
Oo. Ato kuya, bigay ko ng thirteen thousand. Any gender din.
Ayan, tigti thirteen K mga boss.
Opo. Yan.
Ayan, mamili kayo dyan. Tapos golden.
Yes, kuya, sa golden. Nako, trademark natin yan.
Golden, no? Ayan, uh, apat na piraso golden.
Opo. Eto, kuya. Ang available dito, ah, dala- puro lalaki.
Apat na lalaki.
<laughs> Oo. Ayan, dito kuya, bigay ko din ng thirteen thousand.
trese mga boss. thirteen K.
Oo. Pure golden po yan, ah. Ayan.
Puro golden retriever.
Yan, buo yung pupo nila. <laughs>
Oo. Tapos dito naman,
Eto kuya, sa Pomeranian natin, na babae.
female na Pomeranian.
Old. Kuya, bigay ko ng fifteen thousand po.
fifteen K four months.
Opo.
Ang babae yan.
Tapos dito sa ating husky, Siberian Husky, woolly po yan ah.
Siberian Husky. Woolly.
Oo. Two and a half, two and a half pa lang siya, ang laki. <laughs> Two and a half, ah, babae po. Yan, bigay ko ng thirteen thousand five hundred.
thirteen five mga boss.
Almond eye pa yan, kuya.
Ayan, ganda oh.
Ang ganda, opo.
Quality.
<laughs> Tapos kuya, meron tayo sa baba. Dalmatian to.
Dalmatian.
Liver.
Dalmatian mga boss, oh, bihira to.
Oo, na liver po. Yes po, nag-iisa na lang siya. Dito bigay ko po ng ten thousand. Yung kagabi, yung kapatid niya na home kagabi.
Hmm, isa na lang, lalaki.
Isa na lang ngayon. ten thousand na lang po. Tatlo na yung vaccine niyan. Yes, eto, Benga.
Daw, Bengal ba?
Ha?
Mahal na klaseng pusa to.
Yes po, pero syempre sa kay Lucho, mura lang yan. <laughs> Ah, dito kuya, babae to. Tapos itong dalawa lalaki. Mga rosette ang color niya, pero itong isa po, dark rosette. Dark ang color nito. Ito yung maganda eh, sa kanila. Ang gaganda ng mga pattern niyan. Three months pa lang sila. Tapos, ah, mga naka-deworm na din po, updated naman.
Na-deworm na.
Oo, yan. Tingnan niyo ang ganda ng pattern niya. Oo. Lalo na to, pag lumaki, mas ma-appreciate niyo yung pattern nito.
Itong dark.
Atong dark. Oo, maganda kasi sa rosette yung dark color.
Magkakano naman ang isa?
Dito kuya, bigay ko ng seventeen thousand po.
seventeen K.
Oo.
Medyo mura nga to, no?
Oo, kumpara sa, kasi yung iba nagre-range ng mga thirty thousand, yun.
Oo.
Ah, pero sa akin seventeen para mabilis. <laughs> Tapos, uh, dito po sa ragdoll natin, ang gaganda ng mga mata niyan, blue eyes talaga.
Yung apat na yan, ragdoll.
Yes po, babae at lalaki. Pwede natin ipares kasi hindi sila related. Ah, okay. Oo. So dyan kuya, bigay ko ng twenty thousand.
twenty thousand sa ragdoll. Ayan.
Sa ragdoll. Etong isa kuya, British. Ang laki ng mga chunky. Seven months old.
British short hair.
<laughs>
Kulay blue, no?
Opo, blue. Parang may pagka-lilac na nga siya, kuya eh. Oo. Diyan, seven months old, yung mga naghahanap ng mga pang-stud. Maganda to kasi ang chunky ng mukha niya.
Lalaki yan.
O, lalaki. Yan, bigay ko ng seventeen thousand.
seventeen K.
Yes po. Meron din tayong Highland Straight tsaka Highland Fold.
Highland Straight.
Oo, tsaka Highland Fold. Ito straight to, kuya.
Ganda.
Oo. Dito, kuya, bigay ko ng, dati, ano, ino-offer ko to ng eighteen thousand. Ngayon, bigay ko na lang siya ng thirteen thousand.
eighteen dati. Dating eighteen K.
Yes, sir.
thirteen thousand na lang mga boss.
Yes, Highland Straight po. <laughs>
Ganda oh. Pati yung isa.
Ito, ito magkapatid sila. Ito Highland Fold naman.
Island Gold.
Highland Fold.
Ito is
Parehong lalaki yan, no?
Yes, parehas lalaki po. Mas malaki lang tong si Fold kumpara kay ano, straight.
straight.
Ito, same.
Yan, thirteen K lang oh.
thirteen K lang din po. Nag-drop price na ako. Tsaka puting-puti sila.
Ganda nga eh.
Oo. Tapos, kuya, may mga Scottish Fold tayo dito.
Scottish Fold.
Yes po. Ito, ang ganda nitong isa, oh. Ito, ah, triple fold. Tricolor. Dito po, babae ito. Bigay ko ng thirteen thousand sa triple fold natin na Scottish. Ang ganda ng pattern niyan. Pati kulay.
Bali yung apat na yan, tig trese.
Yes po. Negotiable naman except dun sa babae po na nag-iisa. Dito fix ako.
Ito maganda rin, oh.
Ito po.
Fix na yung babae.
Oo, fix ako sa babae. Ito silver shaded. Double fold po siya. Para siyang may ano dito. <laughs> May black eye.
Oo.
<laughs> Pero paano yan? Ang markings niya yan. Silver po.
Silver. Yan, pili na lang kayo sa apat.
The rest white.
Gaganda oh.
The rest white po. Mga fold. Mga Scottish natin. Ang cute ng babae. Gen thirteen, any, ano po, any gender. Gender. Yun. Yun po yung mga available natin. Pag may nagustuhan po kayo, message lang po kayo sa F B page natin na Lucho Kennel two point zero. Tsaka po sa mobile number ko na zero nine zero nine, nine seven nine, zero five nine two. Thank you po, kuya.
Thank you.
Thank you, ate.
Dito tayo kay Boss Aris. May mga dala siyang ano, Rottweiler oh. Limang piraso. Magkakapatid yung lima?
Ako magkakapatid dyan.
Ano, limang magkakapatid, Rottweiler. Magkano isa?
Ano po ang asking ko dyan, ano, eighteen K. two months may get.
eighteen K.
Ano po yan, back to back German line.
German line, back to back. Ah, ilan ang lalaki?
Ah, apat po, isang babae na lang.
Apat na lalaki, isang babae. eighteen K. Dito naman,
Ito po yung bull mastiff natin, two months din may get.
Bull Mastiff.
parehong Bull Mastiff yan.
O, o parehas po, magkapatid po yan, parehas babae po yan.
Parehong babae, Bull Mastiff.
Meron pa oh.
Magkano?
Ang asking ko naman po dyan, eighteen.
eighteen K din. Ito maganda oh.
Ito.
Tapos yung chow chow mo,
Yung chow chow, may isang taon, pwede nang pang-stock. Asking ko lang po dito, ano, eight, ah, eight K.
eight K lang, isang taon na. Lalaki yan.
Ano po yan, bear type?
Bear type. Yan, kunin natin yung number ni Aris, no? Magaganda yung Rottweiler niya.
Message nyo lang po ako sa page ko, Paris Pet World po. Oh, yung number ko po, zero nine three nine, five two one, two one three nine. Ayun lang po.
Taga saan ka ulit?
Po.
Taga saan ka?
Taga rito lang po sa Jose Del Monte.
San Jose lang.
Pero kahit, kahit saan po yan, pwede natin ipa-deliver. Kahit sa tawid dagat, nagpapadeliver po tayo doon, kahit sa ibang bansa.
Pwede. Okay, thank you Aris ha.
Salamat din po.
Yan, dito tayo kay ano, uh, Asken Kennel.
Sir, good morning po. Good morning sa mga subscribers and followers ni Sir Paul. Yan po, ito si ano to, si Dan. Male po yan. Bali, three months na po. License plate updated, updated deworming, six thousand po yan.
six K male.
Male po yan. Tapos si Max. Si Max, sir, ito, two months and a half. Yan, male din po yan. five five lang po. License plate, updated deworming.
five five.
Then si Cisco. Yan, Cisco.
Puro lalaki pala, no?
Puro laki, sir. Yan, five five lang din po. Updated deworming, then license plate. Tapos ito, si Yorme. Yan, five thousand lang po yan. Updated deworming and license plate po. Yan.
Meron ng Isko tsaka Yorme.
Yes, sir. <laughs>
Yan, kontakin nyo lang lang si ano, si Mustaboy, Asken Kennel. Ito yon.
Yes, sir. Yan.
Thank you.
Thank you, sir. Mas maraming salamat po.
Dito naman tayo sa pwesto ni Vince. Marami siyang dalang ano, chow chow oh.
Chow chow tayo, dami.
Anim, no?
Chow, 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 chow.
Puro chow chow pala, ang dami. Magkakano?
Ito sa chow chow dito, two months. Ah, uh, limang babae, tsaka isang lalaki lang available. Dito, bigay ko lang dito ng ten K ang isa. Negotiable pa.
ten K ang isa.
Negotiable pa yan.
Negotiable pa yan. Ganda.
Walang lalaki dyan.
Dito naman,
Ito, meron tayong dalaw, tatlong chow chow rito. Ito, ano to? Blue.
ito, blue.
Blue, blue sila. Showline. Tatay nito yung sikat na stud tsaka nagsho-show din.
Ganda oh.
Si ano, si Pubo. Ito babae. Ito lalaki.
Isang babae, isang lalaki.
Dito twelve K ang isa.
dose.
Ito isang kapatid niya.
Ito kapatid din nila.
Kapatid, lalaki.
Ganda oh. dose rin yan.
Ah, dose din. Ito meron akong dalawang poodle pala.
Yan pala, may poodle.
Parehas babae.
Dalawang babae.
Hmm. Going five months.
Poodle, magkano?
eight na lang isa.
eight K mga boss.
Pares babae.
Poodle yan. Dito naman, chow chow rin.
Naman, oo. Ito babae. Going three months.
Going three months, babae.
ten K na lang dito.
ten K, yan.
Cinnamon color.
Ganda katawan.
Ito naman.
Ito pinakamalaki oh.
Ito three months. Ano lang siya, shedding.
Ah,
three months. Ito bigay ko lang ng ten K na lang.
ten K lalaki.
Lalaki. Ito boss, meron pa ako dito, Dachshund.
Ito meron din siyang ano, Dachshund, Dapple.
Dapple. Choco Dapple, tsaka Silver Dapple.
Choco Dapple tsaka silver.
Dalawang babae.
Dalawang babae, isang lalaki.
Oh, ito lalaki.
Nasaan yung lalaki ito?
Ito lalaki.
Tapos yung dalawa babae.
Ito babae.
Magkakano?
siyete na lang isa.
seven K.
Oh.
Sa mga pusa mo,
Yan, may mga pusa tayo. Ito, American Curl, four five lang.
American Girl, four five.
Hmm, lalaki.
Lalaki.
Ito yung kapatid niya.
Yung nasa dulo. four five din yan.
four five lang din.
Yan. American Girl.
Ito yung lalaki.
four five lang.
four five. Ito naman, Siberian Forest.
Siberian Forest.
Uh, two months old. Ito lalaki. Ito babae. Dito ang asking ko, dose. Negotiable pa naman.
twelve K.
Uh, negotiable pa.
Itong isa,
Ito naman, ano, uh, Persian, malalaki.
Persian,
three months. Bigay ko lang ng five K.
five K. Itong nasa baba, Ragdoll yung maliit,
Ito, ragdoll, ragdoll kitten. Mm, two months, babae. quinse lang dyan.
fifteen K yung maliit. Ragdoll ito.
Ito naman, ano, uh, Siberia, uh, sorry, British long hair.
British long hair.
Babae, ano, five months old.
Babae, five months, magkano?
Ah, uh, sagad ko na ng dose.
twelve K sagad.
Na lang.
Tapos,
Ito, Siamese. Ano lang yan, tatlong libo lang dyan.
three K Siamese babae.
Babae. Eh, ano, seven months, going eight.
Going eight months. Ayan. Kung may nagustuhan kayo, kontakin nyo na lang si Vince, no?
zero nine six seven, four seven zero, one seven five two.
Thank you, Vince.
Thank you.
Ito yung anak ni Karen, eh, oh. Ayan, si Bukaw. Sandaan ang isang tali. Ayan, mabisa to.
Buti na lang, marami pa kami stock niyan.
Oo. Every Sunday andito siya. Pasyalan nyo dito. Ayan, si nanay bumili ng dalawang tali. Si Bukaw.
Kain na natin yung inom niya.
Herbal tea.
Effective yan, maganda.
Dito naman si tatay may ano,
Rubber tree. Hi, Tay.
rubber tree.
Tay, magkano ulit yan?
two hundred. Sana seven hundred sa pwesto yan eh.
Sa'yo two hundred lang.
two hundred lang kay tatay. Ganda, oh.
Ito, ano, two thirty.
Ganda, oh.
Ito pinakamalaki, two hundred, two hundred thirty.
one thousand na yan sa pwesto.
two thirty, two hundred.
Ganda, no?
Linis, oh.
Wala kasing pwesto eh, kaya mura lang eh.
Kaya mura. Taga saan po ba kayo, tay?
Ito lang sa ano. Sample.
Yan.
Linggo-linggo dito ako.
Linggo-linggo andito si tatay. Pasyal lang kayo dito. Yan, two hundred lang ang rubber tree.
Mura na kasi, wala na eh. Wala akong pwesto kaya
Kaya mura. Sa pwesto daw, seven hundred yan.
seven hundred.
Sige po tay, salamat.
Sige, salamat.
Thank you, tay.
Dito naman si tatay may dalang Serama. Liit oh.
Sarap.
Quality oh.
Magkano ganyan, boss?
seven hundred. Liit oh. Puro barako. seven hundred ang isa. Ayun oh, Serama yan oh. Malaysian Serama pala. Ito ang pinakamaliit oh.
Ganda, no? Ganda ng tindig niya.
Ganda ng tindig.
Mura yan, seven hundred.
Maganda tindig. Parang siga. Mataas.
Epoy,
Ay, sir. Good morning po.
wala ka pang ano, yung may liit?
Ah, wala pa ho, sir.
Hindi ka pa nakakuha.
Hindi pa ho, sir.
Pag meron na ako.
Ah, sige po.
Yan, nandito ulit si Epoy sa ano.
Ngayon lang uli tayo nagkita, sir eh. <laughs>
Kaya nga eh. Longganisa galing Quezon. Nagdi-deliver ka rin.
Oo, sir. Online.
Ah, pwede mahingi yung contact number mo sa mga gustong bumili ng longganisa mo, no? Ayan, napakasarap niya. May garlic. Tsaka ano to?
Garlic lang din po, tsaka sweet and spicy. Naubos na ho yung amon hamonado namin, sir.
Ah, hamonado ang mabenta, no?
Oho, oho. Yung pula.
Ito, sweet and spicy. Kaya kung interesado kayo, kung malapit kayo dito, no? O kaya, pa-deliver na lang kayo sa kanya, no? Basta medyo marami naman yung kukunin, no?
Oo, mga minimum po ten kilos ho. ten kilo.
sampung kilo.
Pero pag malapit, pwede na din po mga five kilos lang.
Basta malapit lang dito, no? Yan, ano number mo?
zero nine one hundred seven one three five zero three.
Yan.
Epoy J. May Facebook din ho ako. Baka gusto nila may...
O, sige, pakita natin yung pakita natin yung Facebook mo, no?
Epoy J lang ho. Eh, wala ho akong load, sir. Eh, hindi na ano ho. Wala akong, wala akong wifi ho.
Ha? Wala kang internet?
Oo.
Hindi bale, may number naman na eh, no?
Oh, may number naman po. Pwede naman silang, oh, tatawag na lang.
Yan, kontakin ka na lang nila. Oh.
May order ho sila.
Ayan, masarap yan. Natikman ko na yan, mga boss. Thank you, Epoy, ha.
Thank you po, sir.
Pauwi na rin kami.
Opo, thank you, sir.
Ah.
Madam, thank you po.
So, ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa grotto. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta dito. Okay mga boss, pauwi na rin kami. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.
Daming gulay.
Yan, daming mga gulay dito. Bagong pitas. Daming tao.
So, ilatag mo yung talbos, oh.
May ilang kapa. Kuha mo akong saba. Yung may liit lang ha, ayoko ng malalaki.
Ano ba, bunso? Tumulong ka muna.
twenty-five na lang po, sir. Sige, binumano ka.
Yes, pwede na yan.
Mura na po yan. Pili ka lang na, sir. Kung gano'n ka. Boss, pa-plastic pa ba natin to? Nandito lang.
thirty-two po.
thirty-two.
Kasi magas.